Sa panibagong balita na muling gumulantang sa Lakers community, isang malakas na pahayag ang binitiwan ng isa sa mga pinakarespetadong boses sa kasaysayan ng prangkisa, si Magic Johnson. Hindi na bago sa atin ang kanyang diretsahang opinyon pagdating sa estado ng team, at ngayon, muling nagpahayag si Magic tungkol sa isinusulong na trade para kay Mark Williams. Ayon sa kanya, mas makakabuti para sa Lakers na ituloy na lamang ang deal, pero sa mas maayos at mas makatarungang paraan. Klaro ang kanyang punto, huwag isama si Dalton Knecht sa trade. Para kay Magic Johnson, hindi dapat isakripisyo ang isang batang may mataas na potential kagaya ni Knecht. Ang rookie na ito ay may shooting, hustle, at basketball IQ na bihira sa mga bagong salta sa liga. Kung ipagpapalit siya kapalit ng isang sentro, tila masyadong mataas ang presyo para sa isang posisyon na maaaring masolusyonan sa ibang paraan. Sa halip, iminungkahi ni Magic na ibigay na lang sina Shake Milton at Gabe Vincent, dalawang guards na hindi na ganun ka-urgent ang role, lalo na nandyan na si Luka Doncic, at naroon pa si Austin Reaves na patuloy na umaangat ang laro. Dagdag pa ni Magic, ang pangangailangan ng Lakers ngayon ay hindi isa pang guard. Malinaw ito. Ang mas importante ay makahanap ng isang maaasahang sentro na kayang dumapensa, rumebound, at magbigay ng presensya sa ilalim, isang role na kayang punan ni Mark Williams. At higit pa rito, kailangan din ng Lakers ng isang wing player na marunong tumira mula sa labas at kayang dumepensa. Isang klase ng player na maikukumpara kay Klay Thompson o Michael Porter Jr., hindi man superstar, pero game changer pagdating sa spacing at perimeter defense. Isa rin sa mga binanggit ni Magic ay ang status ni Maxi Kleber. Bagamat may ilang fans na handang ipamigay na siya dahil sa injury history at inconsistency, para kay Magic, si Kleber ay isa sa mga undervalued pieces ng roster. Kapag healthy, isa siyang stretch big na kayang tumira sa labas, sumabay sa bigger forwards, at tumulong sa floor spacing, isang aspeto ng laro na kulang na kulang sa Lakers nitong mga nakaraang taon. Dapat daw siyang bigyan ng isa pang pagkakataon. Sa kabuuan, ang mensahe ni Magic Johnson ay isang paalala sa Lakers front office, mag-isip ng maigi, huwag madala sa pressure ng win now moves, at huwag hayaang mawala ang mga piraso ng future na maaaring maging pundasyon ng susunod na championship run. Kung gusto ng Lakers na maging contender muli, kailangang bumuo ng balanse, hindi lang puro pangalan, kundi tamang kombinasyon ng posisyon, talento, depensa, at chemistry. Ngayon ang tanong, makikinig ba ang Lakers management sa isang alamat ng franchise? E-komento nyo na iyan sa baba at makijoin sa usapan. Huwag kalimutan i-like ang video kung nagustuhan nyo ang analysis na ito. At syempre, mag-subscribe na sa Bench Reaction PH para sa Lakers content, NBA analysis, game recap, trade rumors, at lahat ng maiinit na balita sa paligid ng liga. I-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming uploads. Let's keep the basketball talk alive, dito lang sa Bench Reaction PH.